Hello guys! Welcome back to my channel. Mo din na mo agianan guys, oh. Grabe yung bakilira jud. Actually guys, gikan mi sa balay sa akong mama. Nya, muli na mi padong sa amo ang payag. Nagdala ko sa mga uniform kay nalaba mo gud didto kay wala mi tubig sa amo ah. So, mo ni muuli na mi. Mo ni guys, nagsag-ob pod sila hapit kay wa mi tubig gyud diri sa amo ah. Lisod kaayo. Walay para law sa o para kuan sa manok. Hinubig. Mo na akong mga anak taga-adlaw jud na. Maghakot yung mig tubig kay gamiton pod namo para hugas, lungag. So, lisod jud kaayo diri sa amoa oy. Grabe gyud.
Padung na ko mga bunga. Di mo nagbalay. Ha? Pwede mo nagbalay.
Grabeng bukira.
Dudong, ito. Ito sa ito.
Gahapon kay gikuan ni sa akong banang agianan mo ni nga wala na mga sagbot iyahan ang gilimpyuhan gahapon.
Nindot kina ni eh.
So shout out sa akong bana dira. Go.
Kundot ka na ko.
Pasalamat ko nimo nga nabana tika, charot.
Liguan ko no.
<laughs> Bitaw eh. Tana tana.
Ma, happy kay tama.
Mm.
Doon na lang.
Diri sa amoa guys, wala jud mi lang silingan. Kami ra gyud taon. Mao taon niya among payag. Buslot-buslot na yung taon niya among payag. Dugay na ni payaga. Kong garden. Hi kuya. Nagunsa ka?
Da, dako isda oy.
Unsa ka kuya? Naisda. Unsa ka pa? Ah, nagkuan na sila tubig. Tungod sa kaway tubig namo dire guys kay mao ang gibuhat sa akong bana. Iyahan ang gipangsawd ang mga langgana para ang tinuo sa kuan atop namo mapunta dira para naasad mi tubig sa manok. Malipay na lang mig muulan kay nakapundo-pundo mig tubig. Hmm, kani sa gikan na sa ulan, ulan siya. Te, okay ra ka dira te? Te? Uy. <laughs> Okay ra ka dira. Papa. Lungagi nito papa oh. Para makatubig ta papa. So, ano siya guys. Sige to dira. Ano guys, para intawon makapundo ng tubig, amuan lang na siyang pasuyupan og buhos guys.
Muna among paagi basta makaulan. Ngiti ana ana. Di iitsa sa ning kuan. Iitsa ang kuan kanang hose dito sa ubos. Dili dili na kasuyop kay imong hose natin sa babaw. Kana tumoy itsa dito sa ubos. Sige. Tudluan tika kay ako. Napa ko'y gidala uniform. O pa ko kalahos. Sige, na.
Ito ta magsound.
Ah, dito. Dito ra magsad. Kuan na lang sa, pasuyo pa lang sa siya. Unya to kung musawd na, kung moagas na, pwede na nimo kuanon. Sige te. Ang katong kuan. Ana na, gig ang kanang babaw dad adiri dali. Dali ra ka na, magpasuyop ka, dali ra jud kay ni. Sige te, tudloan ti ka te. Sige te. Sige, sudli sa tubig, sudli. Sige, na. Pasuyop eh. Daghana. Butang. Okay na? Okay na? Wala. Iisa sa babaw. Iisa babaw, ana, ana. Sige. Baliki. Iisa babaw. Sige. Sige daw, sige daw, ibutang daw. Sige. Na. Okay na? Okay apon? Ana na, niagas na dito. Sige, sige, ana. Sige, sige. Sige, kana oh. Okay na? Oh, very good. Agas na diha. Oh, tukurin na, ana. Ana. Sige. Agas na? Oh, very good. Gidad ito yung galon. Ang galon. Ang duha lang, duha-duha. Sige, duha-duha te. Dito lang sa ubos, kalisod kay diri te.
Ito gani kay padawat ka ni Papa.
Hmm, gipadala lagi na dira kana exercise man siya good. Sa ubos lang ta magkuan lagi kay aron ang tubig dito ba. Ana, very good. Yay, thank you Lord. Thank you Lord ni ulan. Nansan mi pundo tubig. Mm. Sige na, sige na ni kita. Sige na ko kuan. Oh, dara oh, agas na oh. Oh. <laughs> Okay kayo. Thank you ate. So, muna siya guys. Thank you for watching.